Hello mga ka-viewers! Ngayon nga pala ang gagawin natin ay magbubukas tayo ng alkansya. <laughs> Magbubukas ng alkansya. Ayan. Nag, nag, magbubukas ako ng alkansya, magbibilang ako ng mga barya kasi naubusan na si madam ng pang-grocery. Ayan.
Ay hindi naman pala alkansya. Yan nga palang nandyan sa misa na binibilang ko ay galing pala yan sa anak ko. Nagpapalit siya sa akin. Halos mahigit yan one thousand plus. Ayan. Kaya sabi ko, sige, bilangin ko na lang siya. Tapos, kasi ang dami ko rin talagang mga barya. Meron ako ditong dalawang box ng Zesto. Ayun, yung karton ng Zesto. Nilagyan ko siya ng mga barya. So, may dalawa pa ako dito. Kaso, hindi ko talaga siya nabibilang. Ah, tapos, ganyan nga pala ang teknik ko sa pag, ah, babalot <laughs> ng barya. Ayan, tingnan nyo. Yan, tinatali ko siya. Tapos, lalagyan ko siya ulit ng isa. Sa mga piso, yung isang, ah, plastic ng, ah, ano, yung yel, sa yelo, plastic ng yelo, dalawa yon. Pero pag naman sa limang piso, sampu, ah, tatlong tali. <laughs> Ta-, bali tatlong daan sa isang, ah, plastic ng yelo. Ayun. Ayun nga, ayan, nung matapos ko nga pala yan, ayun, binigay ko kay mister yung isang box ng Zesto na barya. So, hindi ko siya nakuhaan ng, hindi ko na siya nakuhaan ng camera kasi saktong ang daming bumibili. So, kaya hindi ko siya nakuhaan. Ayan, ganyan ang pagtali ko ng taglilimang piso at sampo. Ayan, tinatali ko siya. Tapos, gagawin ko siyang tatlo yan para mabilis magbilang pagka nagbabayad. Ganyan ang teknik na ginagawa ko. Kasi yung ino-orderan ko sa daily order, yan din yung sinabi sa akin na dapat daw ganyan ang paggawa ko sa barya para daw mabilis bilangin. Tas mabilis din nilang bilangin. Ayan, tingnan mo, tinatali ko na yan. Ayan, dalawa na. So, isa na lang yan at okay na. So, ganyan ako magtali ng mga barya. Ganyan ako gumawa ng barya. Yun nga lang, magastos lang siya sa plastic ng yelo, pero okay naman kasi mad-, mabilis din naman talaga siya ibayad. Mabilis magbilang yung, kasi minsan binibilang pa nila doon sa daily order. Kaya ganyan ang ginagawa. Ayan nga pala mga ka-viewers, kung ano yung nasa liig ko, ay wag niyo na masyadong tingnan. Kasi nga bagong ligo ako, tapos nagpulbo ang nangyari sa sobrang init. Napawis, kaya ayan, nagmuo-muo ang pulbo sa liig ko.
Ayan nga, at kinuha ko ulit yung lagayan ko ng pani, ng barya. <laughs> Ano ba yan? Mali-mali na. Kasi puno na rin naman siya. So, kaya inayos ko din yan.